Humirit ang ilang manufacturer ng hanggang 5% taas presyo sa ilang Noche Buena items. Ayon kay Trade and Industry Secretary Cristina Roque, idinadahilan ng mga manufacturer ang tumaas na presyo ng kanilang mga sangkap o ingredients at labor cost. Ngunit sinabi ni Roque na nakikipagnegosasyon ang DTI sa mga manufacturer na huwag magtaas ng presyo ngayong panahon ng Kapaskuhan.
Every year, they always ask for an increase, di ba? Parang normal na ata yun na hinihiling nila. But this time, we're really requesting them that no price increase.
Anya, mayroon namang ilang Noche Buena items na walang magiging pagtaas at may isa pa ngang brand ng hamon na magbababa ng presyo.
Meron akong nakakausap that will not have any price increase. Merong isa na magro-rollback. So that's actually good news.
Ang tinig ni Trade and Industry Secretary Cristina Roque, sa susunod na 2 linggo, inaasahang maglalabas ang DTI ng Noche Buena Price Guide para magsilbing gabay sa mga mamimili. Samantala, sinabi naman ng Department of Agriculture na nananatiling matatag ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura, ngunit asahan na tumaas ang presyo nito dahil sa pagtaas ng demand ngayong Kapaskuhan.
Nag-i-increase naman talaga pag lumalaki yung demand, pero hindi naman ganun kalaki kasi maganda naman yung supply natin. Yung egg talaga nagtataas yan pag ganitong season, saka yung karne.
Ang tinig ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa.